So nga pala mga kaswelo, meron lang po akong lilinawin. Ayan, ayan. Meron lang akong sasagutin na isang katanungan mula kang Sir Tony Merino. Ayan, shout out po sa inyo, Sir Tony Merino. Maraming maraming salamat po sa inyong napakagandang tanong. Ito po ang aking sagot dyan para sa... Yun! Good morning mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Tibuok kalibutan. Andito naman tayo uli, nagbabalik dito sa bukid siyempre. Para doon sa ating mga alaga, nag-ikot-ikot na. Maaga pa ako, nag-ikot-ikot na. Yung mga kalabaw tapos na. At yung baka. Tapos yung baboy din natin na bagong miyembro. Yan ang pinakauna natin pinakain kasi nadadaanan lang natin yung ano, nadadaanan ko lang yung pinaglagyan nila. So bali ano lang, nakikilagay lang ako sa kulungan ng ating kapitbahay dahil wala tayong mapaglagyan. <clears throat> Actually, ano lang naman yun, 3 months lang naman yun. Kasi patining yung ano namin doon. 3 months, eh, bebenta yon. Kumbaga, i-rolling ba. Tapos, ayan. Nandito tayo sa patula. Yan, ang daming, ano, ang ganda ng view, oh. Ang daming bulaklak. At ngayon, mamimitas na naman po ako kasi meron naman pitasin. Yung mga alanganin kahapon, iniwan ko. So, pwede na ngayon. Kaya maaga din tayo. Gawa ng araw po ng linggo ngayon po mga kaswelo. Kaya happy Sunday po sa inyo lahat. Yan, dire-diretso na ito kapag i-deliver ko ito sa ating suki, yung gulay. Diretso na sa simbahan. Magsisimba kami mag-anak. Dahil araw po ng linggo, kailangan na bigyan din natin ng time yung nasa taas. Makapagdasal, makapaghingi ng ano ba, guide, gabay, at makapagpasalamat. <clears throat> Ay, excuse me. Sa mga biyaya ba. Katulad dito, isang napakalaking blessings po ito. Itong ating tanim na gulay, eh, kahit papaano, eh, tuloy-tuloy lang po sila na pagbunga. At nabunuhan ko na rin ito kahapon. Dalawang klase ang aking pinakain sa kanila. Potas at saka ano, yung triple 14. Ngayon, ayan o, kita-kita yung bunga. Ayos, ang ganda. Gapon pa?
Mamimitas tayo ng gulay.
Bali, sina mga padya.
Bali sinayaway.
Kuha na daw sa kuwan, masahe. Iuban daw ka. Sabi ko, uban sir. Apil na maligo. Ah, labiliguan na natin. Kung kayo ang kuwan tubig. Ya, may mga bato, hindi may yung bas.
Bunga no?
O bunga. Ang kuwan lamang way cottage, pero na may payag. Na may mga pwedeng doon sa kuwan ba?
Oo.
Kuwangan.
Sayang, nabisi mo ko ato.
Na si Arcele, umapas na sila. Sila kuwan, punta man. Cheryl.
Ah, dito Cheryl Pod.
Oo, saka Sandara. Hiningan ko po sila. Pag na kumuha na, wala na makapunta. Nakuha daw sa motor na ang baka dakop. Wa may dakop na sa kuwan. Sa
Pangasugan.
Wa may dakop. Sabi ko kay Patrick, apas lang Patrick at na motor.
Adlok sila sa dakop.
Oh, dili naman sa kampo. Nya sabi ko, dili lang mo agi. Kalipa.
Wa sila nang adto.
Wa ato. Apo di ka ikuan niya. Alegre at duha ka container to ba niya, duha ka saka duha ka ridor.
Horot.
Urot, na nagtagay pa mi nung buntag. Habang kuwan, di naman nakaligo nung Domingo, anong Biyernes. Domingo na mina, kuwan na, Sabado na nakaligo. Kahapon, nagtagay-tagay pa mi.
Aw?
Ang Emperador mo dito. Ako may nasalin-salin na kuwan, kondom. Na, si Jerome nabilin. Unya pa tumuli.
Unya pa.
Oh, si Negro.
Uban na si Negro day.
Dami, nagdama ko ng kalibre. Ya. Kilaw noon. Pangita pa ani ng mga tiga ng kalibre. Wa may tanom-tanom ro ng kalibre. At dagat man dagat.
Nagdala ka.
Oo. Kahoy. Para pa, ko ng kalibre. Diyan sa may saging.
Lapel.
Hanap tika, nabutan nga na pud ng kuwan. Ikuha.
Hain.
Hanap tika.
Paliya. Paliya. Ang palaya yan.
Kuha na wala. Kuha na. Ano? Yung dako.
Oo.
Nagpagchismisan pa si Kuya Levi sa akin ah. Bakit daw hindi ako pumunta doon sa birthday ng kanyang apo? Nag-swimming sila. Oh, wala eh. Limitado na ako ngayon sa mga ganyan. Hindi na ako maka alis-alis. Tapos medyo malayo pa yung ano nila, pinaroonan. Nimbitahan tayo na pumunta sana mga kaswelo doon noong nakaraang araw. Ay, hindi kaya ng oras. Mahirap mag-happy-happy tayo tapos yung ating mga alaga na iiwan din eh. Walang ano. <clears throat> Walang magbabantay. Walang magpapakain. Paano sila? Kaya sa ngayon, <clears throat> talagang ano ang oras ko ngayon. Hindi katulad noon na makapaalis-alis, makapamasyal-pasyal, makapag-jamming-jamming, banding-banding. Ngayon, bibihira na lang po. <clears throat> Dumarami yung ating obligasyon. Yan. Tulad ngayon, meron na naman tayong panibagong alaga, biik. Galing sa City Agriculture Ubaybay. Yan. Tapos nababaluktot siya, oh. Sumasabit kasi. Bale. Kaya meron nga po palang nag-comment mga kaswelo dito sa ating patula. Doon kasi sa Luzon, sa Arayat or sa Cabiao, kila Boss Jimmy, kila Boss Kabady, <clears throat> yung mga patula na tinatanim nila, yung merong grove-grove, yung mga may kanto-kanto. So yun sana yung aking anuhin, itanim, gusto itanim. Kaso wala man dito available sa store. Lahat ng tinda dito na patula or seeds, ganito ang ano, variety. Maganda sana yung nandun, yung patula doon na mahaba at merong kanto-kanto ba, may groove-groove sa gilid. Eh, ito bilog lang.
So yun sana ang ating itanim. Siguro sa susunod, meron naman siguro mabibili sa ano, sa online. Yun ang ating subukang itanim dito. Kahit mag-ikot ako sa palengke, lahat talaga ng tindang patola ganito. Ganito ang variety, bilog. Yan, ganito. Doon sa Pampanga kasi mas mahaba pa dito. Ganyan pa nga kahaba eh. Tapos meron siyang groove. Ibang variety yun. Pagkatapos ko nito mga kaswelo, diretso kami sa simbahan, sa bayan. Ay deliver muna ito. At tapos simbahan na. Ayan. Araw po ng linggo ngayon. Ang sarap mamitas. Ang sarap mamitas po mga kaswelo. Ano? Nakapagpitas na ako dito kahapon. Pitas uli ngayon ako. Yung siniiwasan ko dito eh. Yung nakakaligtaan ko mga kaswelo kasi nandun sa taas, ayun oh. Buti hindi pa gaano. Ayun, oh. Nasa taas siya. Ayun oh. Unti ka na. Hindi kasi makita gaano kapag nasa taas, nakahiga siya. Kasi green siya. Merong ano dito ah, problema. Tanggalin natin tong sira. Uy. Ano ba ito nangyari sa aking cutter? <clears throat> Meron naman pala meeting mamaya. Sa asosasyon na naman yan mga kaswelo. Yung nakatanggap ng baboy tulad ko ay kailangan na pag-usapan sa grupo kung ano ang magandang gawin dyan. Kasi merong babae at anim, may lalaki anim. Ang gusto ng karamihan ay mag-inahin, magpaanak para maparami yung baboy. Yan ang aming pag-usapan mamaya kung ano ang laban dyan. Magkano ang mapunta sa mag-aalaga. Ayan. Merong nag-suggest 60-40, merong 45-55. Yan ang pag-usapan mamaya. So mag-ipitas muna ako dito mga kaswelo.
Yan, meron akong paparating na bisita, mga kaswelo. Andito yung aking tiyahin, kapatid ni Mama. Manghingi daw siya ng gulay. Ayan, tama-tama. Meron tayong pitas. Sige. Pakuhain natin sila para makagulay din siya. Sakto-sakto yung dating niya. Ha?
Sakto naman eh, mautan man kanibin.
Oh, ang bawog ay nga.
Mga bawog-bawog lamang kay.
Di.
Mga magani sa reject reject. Kay mo mi karon. Mag-iling ko si Roslyn Arabilin ma nagharvest. Nagharvest si ni Marvin maong. Daroy hago ngadto. Oh, kalita lang. Kay tingalig mga to si Roger dito.
Ah, na po ija.
Naida dito.
Sa bagay gipuod na din iya day.
Ah, bahala dyan mga para dyan dito.
Ah, doon man eh pinal pag po ganahan nila.
Oo, kay doon naman ako lagi lanto pag
Dili galis ba pa yung nang gunahan mo maglaoy pag po lang mo. Ay, let's go na, mga swelo. Deliver ko muna itong aking na pitas. Ito na tayo simbahan. Yan, happy Sunday sa lahat, mga swelo. Happy family bonding. Tapos pagbalik, swimming na sa Kalabaw. Tara, simba muna po tayo, mga swelo. Na-deliver na namin yung gulay, kaya dito kami sa simbahan. Maayong adlaw, mga alaga ko. Happy Sunday sa tanan. <laughs> Ayan, double check natin. I-update natin si Buang. Ay, may nagtatanong kung ano na daw update ni Buang. Ito, si Buang ngayon. Hoy, huwag ka magtago. Hoy, li, Buang, li. Gawas ka, gawas. Ayan siya, ayan siya, ayan siya. Ayan siya. 1 month kapin pa na. 1 month mahigit. Mag 2 months. Pero ayan oh. Ang laki niya. Ito yung kasabayan niya oh. Maliit kaysa dito ni Buang. Ayan. Malalaki kasi yung nanay niya, oh, nanay at tatay niya. Ito yung nanay niya oh. Si Anglo. Tapos yung tatay niya si Boer. Kaya nagiging Buang. Uy.
Kita, kita, kita. Yun. Si Buang. Ayan, shout out kang Kuya Riboy Olaso. Ito na si Buang ngayon. Matikas na. Oh. 7 months, pwede na itong mangasta. Ayan, ito si Dapol. Alright. Ayan po mga kaswelo, nandito po tayo uli sa bukid para tingnan yung mga alaga. So nga pala mga kaswelo, meron lang po akong lilinawin. Ayan, ayan. Meron lang akong sasagutin na isang katanungan mula kang Sir Tony Merino. Ayan, shout out po sa inyo, Sir Tony Merino. Maraming maraming salamat po sa inyong napakagandang tanong. Dahil nga po nabanggit natin sa mga nakaraan nating vlog na medyo busy tayo sa barangay, sa mga asosasyon, dahil nga po ay bilang kagawad ako at Committee of Agriculture pa. So meron talaga po akong pinagkakaabalahan dito as kagawad. So ang tanong po ni Sir Tony Merino, ayan, shout out po. Maraming maraming salamat po. Ayan, isang katanungan ng ating taga-subaybay na ano ba daw ang aking priority, bukid ba daw or sa pagiging kagawad? Napakagandang tanong po. Yan, ito po ang aking sagot dyan para po kay Sir Tony Merino na ang parehas ko po silang priority. Ayan. Una, kagawad, dahil ginusto po ako ng tao, mga tao po ang nagtalaga sa akin kahit na noong kasagsagan pa ng eleksyon ay wala po akong winadwad na pera para manalo lang po. Kagustuhan po ng mga tao talaga. So actually si Mrs. ayaw dyan na pumasok ako sa politiko. Kahit ako rin wala sa vocabulary ko dyan na napapasukan yung politiko. Pero siguro ito na siguro yung time o panahon na siguro may plano yung sa itaas bakit ako inilagay dito sa posisyon na ito. So hindi naman po ako mananalo talaga kung wala yung boto ng mga tao. At siyempre, hindi rin po ako nag-vote buying. Wala naman po talaga akong perang pang wadwad. So totoo po yan. Ano ko lang, mga tao lang, kung gusto nila ako, manalo. Yun nga, ito na, nangyari na. Siguro ito na yung way or ito na siguro yung mission ko na bakit ako karapat dapat o bakit ako itinalaga dyan sa pwesto na yan.
Ito na, kahit papaano po meron naman po akong nagagawa sa aking paglingkod sa barangay. Siyempre, tumatanggap po kami ng sweldo or honorarium. Yan, galing po yan sa buwis. So sweldo yan, so kailangan nating suklian ng serbisyong tapat. So yun po ang aking katanungan una. Sa alaga naman po, hindi ko naman po sila pinapabayaan. Nandyan naman po. Basta meron lang po akong may nadidili lang. Lalo na ngayon na may meeting na naman sa agriculture, sa ano namin, sa asosasyon tungkol doon sa aming baboy na natanggap, kung paano ang laban. So yan ang aming pag-usapan. So meron din bukas, meron din naman akong para alam nyo rin po yung mga ano. Hindi ko lang ipapakita sa vlog kung ano ang mga ginagawa ko, pero clue. Bukas mag-canvas na ako ng mga bibilhin na doon sa budget na aming natanggap. So check pa yan. So pag withdraw niyan, bayad na lang kami. So doon tayo sa alaga. Nandyan naman po ako palagi at nandyan po yung aking misis, ang aking anak na nakasuporta. So, kung meron akong activity sa barangay. So, nandyan naman sila. At kahit ano sa alaga ko, nagpo-produce na naman sila ng nag-aanak, wala naman po pinagkaiba. Ayan. So, nakapagtanim-tanim din ako. Hindi katulad nung nakaraan na hindi tayo nakapagtanim. So, nakapagtanim-tanim na ako ngayon. Ayan, meron nang napipitas. Kahit papaano, meron naman po akong meron akong mapagkuhanan ng basta budget na sa mga alaga, wala naman pong mawawala. So, yun nga, kapag kailangan po ako sa barangay, sir, talagang nandun po ako. Ayan, lalo na ako ngayon, marami akong ano ngayon. Bale, tatlo ang nakasandal sa akin yan kasi siyempre ako ang committee of agriculture. So, yung mga asosasyon, covered sa akin yan. Kaya kailangan nandyan talaga ang aking presensya. So, yun nga, kahit papano, ay na unti-unti ko naman nagagawa yung aking ano. Aminin ko po, nahihirapan ako sa nung una, nahihirapan ako sa pag ano sa aking schedule. Nangangapa ako. So, unti-unti naman akong nasanay na ano ko na yung oras ko. Yun nga lang, yun nga ay sa ating pagbablog, malagad na lang po ako makapag-upload. Yan. Sana po ay maintindihan niyo po ako at salamat din po na marami doon sa nakasubaybay pa rin palagi kahit malagad or madalang na lang yung aking upload.
So, minsan nag-harvest na ako dito na hindi na ako makapag-upload, makagawa ng vlog, gawa ng sa kailangan tayo ng barangay, ay minamadali ko na lang para makaano tayo sa barangay. So kaya nga parehas ko po silang ano, wala pong ano, walang tulak kabigin. Para ko silang gusto. Siyempre sa barangay, kapag kailangan nga ang aking serbisyo ay nandyan ako. Kasi sinususuklian ko lang yung pagboto sa atin ng mga sa akin ng mga tao. So sila ang naglagay sa akin sa pwesto na yan. So kailangan pong suklian ko. Ipakita ko rin na tapat yung aking serbisyo. Kaya paano kaya alam ko kahit ako wala pa akong alam dyan sa politiko na yan, pero ngayon unti-unti ko nang na-adapt, ganyan pala mga dapat gagawin. So, nagtatanong-tanong din ako sa mga nauna sa akin. Eh, alam ko naman na kahit ako, inapin ko rin sa mga tao na ako wala pa akong ano, experience dito, pero susubukan ko po, gagawin ko yung pinaka-best ko para lang magampanan itong pwesto na ito bilang kagawad ng barangay. So yun lamang po, sana po naintindihan niyo po ako. Sana ay nandyan pa rin na kayo, <laughs> nakasubaybay pa rin yan. Maraming salamat po sa inyo sa laging suporta. Yan, saka kay Richard, Sir Richard Chan, yan. Shout out po sa iyo. Maraming salamat sa inyo. Kang Sir Kuya Victor at kang Ate Maria, yan, tumawag din sila nung mga nakaraang araw yon na nakikita nila, nakasubaybay pa rin sila kasi sa ating mga alaga rin eh. Natutuwa sila dahil kahit papaano yung mga baka ay nag-improve na, nagbuntis na. So yun na lang aking binabantayan si Princess. Ayan, kay Sir Caro naman, ayan, nandyan naman yung mga alaga niya. So, sa lahat-lahat po ng mga sumusubaybay din eh sa aking pag-vlog-vlog, kahit po madalang na lang. Yan nyo po itong ano na ito, week na ito, matapos ko yung aking trabaho. Baka mag-daily vlog na rin ako. Ayan. Ako po yung humihingi ng pasensya, dispensa ba na madalang na lang sa mga maraming nag-message din sa akin kung ano ba nangyari na dahil bakit madalang na lang yung video or upload. So yun nga, medyo abala lang po talaga ako nga sa ngayon. Lalo na malapit na naman po ang aming assembly meeting sa barangay. O kailangan i-report namin isa-isa ng aking mga kasamahan, mga opisyal, kung ano ba ang mga nagawa namin at mga plano namin sa barangay. So ayun lamang po. Maraming maraming salamat kang Sir Tony Merino sa inyong napakagandang katanungan. Ayan. So Ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyong laging pagsubaybay. Yan, sa aming buhay-buhay dito sa baybay, aking mag-ina. So ayun lamang. At ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. God bless sa atin lahat. At advance, ay malapit na, bare month na. So advance Merry Merry Christmas. <laughs> Sana tayong lahat po ay magtagumpay sa bawat laban, hamon ng ating buhay-buhay. So, yan lamang po. Peace.